Ngayong araw na ito ay nag-celebrate kami ng first wedding anniversary namin ni Sean. At pupunta kami ng Nagoya para doon mag-celebrate. Habang hinihintay ko si Sean dito sa labas dahil bumili siya ng inumin namin, ay ganda-gandahan muna for today's video mga ante. Anyamutan! Wala pa kaming kain sa mga oras na to kaya nag-stop over muna kami para kumain. Ikaw ba naman ang pakainin ng chicken na ang flavor is Coca-Cola? Diyos ko, sino waring hindi mapapasagot? Anyamutan! Pero in fairness, masarap naman pala pag ganitong flavor. Ang ganda nga ng C R dito kung saan kami nag-stop over. Syempre, pag ganito kaganda yung C R, hindi mawawala yung mirror selfie. Naalala ko noon nung first time ko mag-C R dito sa Japan. Nabigla ako kasi nakita ko ang daming pindutan. Paano na lang kaya kung taklang-takla ka na tapos hindi mo pa alam yung pipindutin mo? Diyos ko, mapatakla ka na sa salawal mo. Itinuloy na nga namin yung biyahe namin papuntang Nagoya. Ay loko, feel na feel ni Sean kumanta. Akala mo magaling. Kaya habang nasa biyahe nga kami ay nag-sound trip muna kaming dalawa.
Pangako ko sa'yo na hindi kita iiwan.
Andito na din kami sa Nagoya at naghahanap kami ng parking lot. Habang naglalakad nga kami sa pedestrian lane, ay sinalubong kami ng malakas na hangin. Diyos ko, rogo, nasira na yung kulot ko. Pero kahit ganon, tuloy pa rin ang rampa mga auntie. Sabi ko nga kay Sean ay maglakad-lakad muna kami. Sakto din naman ang ganda dito sa daan kasi full bloom na yung mga sakura. Ako na lang ata yung hindi full bloom.
Huh?
Nakakita nga ako ng dorayaki dito. Naalala ko, ito yung favorite na kainin ni Doraemon. Minna, minna, minna. After namin maglakad-lakad ay inaya ko si Sean sumakay sa Ferris wheel dito sa Nagoya. Takot din pala siya sa heights, katulad ko. Yung pag tumingin ka sa baba, Diyos ko, nakakalula, tapos nanginginig yung mga paa mo. Dahil gusto namin ma-experience together, go lang kami. Kahit mga takot naman. Anyamutan!
Takot ka?
Nag-TikTok na lang kami para hindi kami matakot. Ayon, yung ginawa namin sa taas, instead na mag-sightseeing kami, nag-TikTok kami dun sa taas. So, papunta kami ngayon sa Nagoya Tower. Hindi sa taas guys ha, sa baba lang kami. May bayad kasi doon sa taas pag umakyat ka. Kaya dito na lang kami sa baba, maganda na, libre pa.
Pwede ka din mag-shopping dito at kumain dahil nakapaligid din dito yung mga shopping center tsaka yung mga restaurant. So, in-expect namin na marami din tao ngayon kasi holiday ngayon dito sa Japan. Papunta naman kami ngayon ng Oasis at biglang nahagip ng camera ko, may nagpi-prenup. Sana all may prenup sa Japan. So, ayan na nga yung Oasis. Hindi ko alam kung tama yung pag-pronounce ko, no? Pero alam nyo, sa gabi, mas maganda to kasi mas marami siyang ilaw. Kaya mamayang gabi na lang kami aakyat dyan. May nadaanan kaming bilihan ng shades dito. Sabi ko nga kay Sean, pumasok kami at magtingin-tingin lang. May pinasukat siyang shade sa akin. Itry ko daw at nung sinabi niyang bagay ko, ay, syempre, binili ko na. Ikaw ba namang sabihan mukha kang artista? Syempre, gusto ko ako lang yung maganda sa paningin niya. Dahil pag tumingin siya sa iba, yari siya sa akin. Charis lang! Hindi naman titingin yan sa iba kasi ako lang yung love niya. Aloko, sino ka dyan? Nung nakapili na ako ng lagayan, sabi ni Sean, siya na daw yung magbabayad. Yun talaga yung magic words dun eh. Yun talaga yung hinihintay ko. Hindi namin namamalayan ay four p m na pala sa mga oras na ito. Maaraw ngayon kaya hindi mo gaanong ramdam yung lamig. Habang pinagmamasdan ko nga yung daan, sumakto sunset pa tapos tumatama yung araw doon sa Sakura. Ang linis, ang perfect, ang ganda mo Japan. Pero pag Gucci, hindi pa kaya ng budget yan. May nadaanan nga kaming kumakanta sa harap ng Nagoya Tower. Ang bilis talaga ng araw. Akalain mo yon, naka first wedding anniversary na kami. Dati, wala talagang nakaalam na nagpakasal kami maliban lang sa mga loved ones namin. Kinasal kami sa City Hall dito sa Japan. Pirma lang ng papel, tapos ayon, kasal na kami. Okay lang yan kasi legal naman at mahal namin ang isa't isa. So dito kami nag-dinner ngayon sa Fridays Nagoya. Dumating na din pala yung mga order namin. Ang mga in-order nga namin is yung mga bestseller nila. Inipon talaga namin yung gutom namin para makakain kami ng madami. Yung na-order namin, parang apat na tao yung kakain. Akala mo naman may anaconda sa tiyan. Good luck na lang talaga kung maubos namin to. Ayan, dahil takaw tingin, hindi namin naubos yung pagkain namin. So, ang ginawa namin, nagbato-bato pick na lang kami para kung sino yung matalo, siya yung uubos ng pagkain. Wala kaming sasayangin na pagkain kasi masama yun. Si Sean nga yung natalo sa bato-bato pick namin, kaya siya yung uubos ng pagkain namin ngayong gabi. Okay lang naman sa kanya yan kasi kaya naman niya yung ubusin. Ako kasi hindi ko na maisara yung batones ng palda ko.
Si Sean kasi kahit anong kain niya, hindi talaga siya tumataba.
Ako.
Ako lang naman yung tabain dito sa amin dalawa. Pagkatapos namin kumain dito, ay pupunta kami ng Oasis. Sakto, maganda yung pailaw doon sa itaas. Gutom pa din ata yung mga bulate ni Sean kasi bumili pa siya ng milk tea. Anyamutan! Sa totoo lang, hindi perfect yung relationship namin, pero masaya pa rin kami at nagtutulungan sa isa't isa. Ang pagmamahal ay hindi naman tungkol sa pagiging perfect. Kailangan nyo lang maging totoo sa isa't isa. So hanggang dito na lang guys. See you sa next vlog ko. Bye-bye!